So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali, muli tayong mamamana. Bali ito nga pala yung pangalawang uh, lusong ko simula nung dumaan yung bagyong Pepito. Bali kahapon naman ako kaso di tayo nakapag-video. Di kasi nagkarga yung battery natin. Ilang porsyento lang yung nakarga kaya agad naglubat. Sayang. Kaya din sa sana ako ng maganda-ganda kahapon kaso wala nga tayong video. So ayan, magtatry na, na naman tayo. Medyo lumaki na yung alon. Simula na din kasi yung ano, amihan. So ayan mga idol, antabay na lang. Ano yung mahuli natin? Wala tayong kasama. Solo dive tayo. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Tatiming lang tayo dyan. Dyan tayo bababa. Tatiming lang tayo pag lit ng alon. Tatakbo tayo. Let's go mga idol. Ah. Thank you Lord. Palusong din tayo. Mm. Ano yung tama? Sa gilid lang. Sana di makawala sa maral. Salamat.
Yung tama. Yan sa may tinik. Ah, salamat, nakahuli tayo ng samaral. O rabbit fish. <laughs> Thank you, Lord. Oh. Salamat, Lord. Nagpanatanggal. Thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord. Grabe. Grabe yung mga patama natin. Puro taas. Tatlong sunod-sunod. Buti na lang at nahuhuli natin. Salamat. Para tayo ng tribali. Umamasa. Yan, salamat.
Salamat Lord. Kapara tayo ng mangrove snapper. Pambihira talaga. Salamat Lord. Puro taas talaga yung tama. Katanggal. Sayang. Kabunot.
Thank you Lord. Paano tayo pag-ihaw? Yellowtail unicorn fish. Ito yung uri ng unicorn mga idol na hindi lumalaki pero napakataba din na isda ito. Sarap pang ihaw. Thank you Lord. Paano tayo ng bayang? Ubat fish pang ulam.
Ayan. Thank you Lord. Palubog na si Mister Sun. Hapon na. Salamat, nakadagdag tayo ng pangulam. Masarap to pang ihaw. So ayun mga idol, bali pumagilid na tayo. Hapon na. Lubog na si Mister Sun. Salamat at naka dilensya rin tayo ng pangbinta saka pangulam. Laking blessing na mga idol. Ito nga nahuli natin. Ayan. Salamat Lord. Napakalaking tulong na to mga idol. Libre na tayo sa ulam at may pambigas na tayo. So mga idol, antabay na tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo. Oh! <laughs> Grabe ang alon ngayon, oh. Lalaki.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Nabot na tayo ng gabi.
Ta tatay taka panaka.
Huh?
Umang.
Umang. <laughs> Naghanap na naman ng umang. Yung ano yan, yung sinatawag niyang umang mga idol, yung spider <laughs> shell. Hindi tayo nakakita ng spider shell.
Ding timbang ko. Umang.
Tinitimbang daw niya yung umang. So ayan mga idol, ito yung mga nahuli natin.
Timbang.
Salamat at nakahuli tayo ng mga pambinta.
Uy, buhi yadi.
Tapos may pang ulam.
Ayo.
Buhay pa. Unahan, unahan natin kiluhin itong mga pambinta natin.
Uh.
Yan.
Nay, nay timbang ko yadi.
Isang kilo't kalahati. Yung snapper natin.
Timbang ko yadi. Timbang.
Up.
Timbang ko yadi.
Na bebe, ano na bebe? Labang ka ma, tanak be.
Timbang ko yada.
Pare-parehas ang presyo nito. Nasa two hundred.
Timbang ko.
Ayan, meron tayong tatlong kilo't kalahati yung pambinta natin. Ayos na. Napakalaking blessing na mga idol.
Timbang ah. Nanay, timbang ah.
Tatlong kilo't kalahati.
Nanay, timbang ah.
Ito naman yung pang-ulam natin. Laki ng bayang. Laking bayang. Ayan.
one kilos and uh,
Tay, tay.
eight hundred grams. Sama na natin itong masarap na pang-ihaw. Yan, may dalawang kilo yung ating pang ano, pang ulam.
Dua ka kilo nga hin.
two kilos and two hundred grams.
Two kilos and two hundred grams.
Bali sa kabuuan mga idol, may mahigit limang kilo din tayo.
Tay babayak idol tatay.
Bali yung tayo natin dito, si tatay yung angkat nito.
Uy, buhi ko yun di.
Meron din tayong seven hundred.
Tay.
Tay!
Uma.
Ano isda? seven hundred! Yan, may seven hundred tayo. May pangbili na ng bigas at merienda ni Bibi.
Tay ritak isda.
May pang ano pa, pamasahe ng mga bata. Siyempre, ito yung masarap na pang-ihaw.
Sarap ko isda.
Masarap daw niya yung isda. <laughs> Di na lang sa sulod, dyan yung akuan.
Ah?
Di na lang sa sulod.
Kaya mo ito ni ko nice.
Oh, yan mga idol, ito yung binta natin. May seven hundred na tayo. Ayos na. Kasi tatay yung nagtitinda ng isda natin. Yun ang hanap buhay ni tatay. <laughs> Hindi na makakapangisda. Matanda na kasi. Kaya yung ginagawa niya, siya na lang yung nagtitinda. Tapos papatong na lang yan si tatay sa mga customer niya.
Ah, sige, thank you.
Okay.
A few moments later.
So ayun mga idol, good morning po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-shoutout. Pasensya na kayo, may maingay sa ano, sa runway ng sa gilid ng runway ng airport, may mga naggra-grass cutter, nililinis nila yung gilid ng airport. Kaya medyo maingay, baka naririnig dito sa video natin. So ayun mga idol, bali shoutout time. Uh, una-una, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Richard Fuentes. Mega love shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Maraming salamat po at mega love shoutout din po sa napakabait mo at napakabutihing asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Maraming salamat po. God bless po sa buong family. And mega love shoutout din po kay Janelle T V ng Dammam. Mega love shoutout po kay Ma'am Rosana Villahermosa, yan, ng Davao City. Maraming salamat po sa iyo, ma'am. Thank you po sa patuloy na pagsuporta. Salamat sa kabutihan loob niyo po sa akin. Mega love shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Mega love shoutout din po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Rode De La Jan ng La Union. Shoutout din po kay Nepled Gallardi ng Cebu City. Shoutout din po kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap Dolores, Eastern Samar. Mega love shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Mega love shoutout din po kay Ryan Tyson. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Romeo Alconis at sa Alconis family. Diyan sa may Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro.
Shoutout din po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa may Mahaplag Leyte. Shoutout din po kay Kasalam T V. Shoutout din po kay uh, Erwin Bernardo. Shoutout din po kay Dan uh, Grubat ng Valenzuela. Shoutout din po kay Jolito Kista. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout din po kay Ermel Mar Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Erlinda Misola. Shoutout din po kay Jid Style T V at sa mga Construction Boys Buhay O F W ng Saipan U S A. Shoutout din po kay Uncle Sammy T V. Shoutout po kay Dodoy Asibar. Shoutout po kay Judge, ay Chad Summers ng Bohol. Shoutout din po kay uh, Dwight Mix Vlog. Shoutout po kay uh, Albert Yapot. Shoutout po kay Joseph Cantar. Shoutout po kay El Deponso Pelenio, ayan, at sa Pelenio family ng Tacloban. Shoutout po kay Sator Pipi, ayan, at sa mga anak niya na sina uh, Binis R P P at si Manny P P, Mi Mikael P P, ayan, at sa kanyang asawa na si Teresa Ramada P P. Mega love shoutout po sa buong family. So ayun mga idol, shoutout din po natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Una-una, mega love shoutout po sa kapatid ko, My Star T V Vlog. And supportahan po natin mga idol. Shoutout din po sa kaibigan ko, si Idol uh, G P Amboy Vlog. Yan, supportahan po natin mga idol. Pasensya na kayo, tagal namin hindi nagkakasama. Bali, <laughs> hiwalay kami ng lugar. Si Idol G P doon na nakatira sa Adebinobo Island. Nag-upa sila ng bahay, andun na yung pamilya niya. Kaya balik solo dive na naman tayo. May mga espero naman dito sa amin kaso hindi tayo masamaan kasi yung ano nila, yung pamamana ay sa gabi. Hindi sila sanay sa sanay sa araw, kaya hindi tayo masamahan. So good luck na lang and dive safe lagi kay Idol G P Amboy Vlog. At sa shoutout sa ano ko dyan, kumpare, yun, paring Dariel Azul. Mega love shoutout sa'yo pre. Thank you sa paggabay nyo kay ano kay Idol G P. Ingat lang po kayo lagi. So yan, at mega love shoutout din po sa dalawang magkapatid, sina Idol Rapis for Fishing and Rinan Fishing Adventure. Ayan, at mega love shoutout din po kay Idol C Badong Vlog. Mega love shoutout sa Idol. Yan, shoutout kay Albert De Jesus. Shoutout sa iyo, sir. Mega love shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout po kay Leonon's Fishing. Shoutout po kay Kapana T V Adventure. Shoutout po kay Sagay Adventure. Shoutout po kay Bong Machete Vlog. Shoutout po kay Arman Longhair T V. Shoutout po kay Kuya North T V. Shoutout kay Manoy Nil Vlog. At shoutout kay Buds uh, Adventure Channel. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Mahaba na yung shoutout natin. Bali sa hindi na shoutout. Next upload na lang po ta natin at sa next uh, shoutout.
So once again mga idol, ako po ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po at mega love shoutout sa mga viewers natin na hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Diyan lang kasi tayo kumikita. Maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob niyo sa akin. At kung ikaw ay isa sa mga mahilig sa mga ganitong adventure, ako po ito pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pasubscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video gaya po nito. Once again, maraming salamat. Ingat na lang po tayo lagi mga idol, and God bless. Ayan, bye-bye.